Magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, ito yung ating kakainin. May kanin tayong dilaw, barbet bietola na may atcheto, pritong isda, nilagyan ko rin ng atcheto dahil Biyernes ngayon. Happy Friday! Kain po tayo. Kain na tayo. Ayan, pinagsama-sama na sa isang plato. At para naman makadiet-diet at talaga namang napagkalaki na. May kaunting kanin. Itong ating barbet bietola, lasang mais yan. Sa akin ha. Hmm. Sarap. Tagal na natin hindi nakakatikim nitong ano, yung kanin dilaw. Yung ating-ating isdang prito, yan ay kahapon pa rin. Pinrito. Nagluto ako, hindi, dinamihan ko na. Para hindi luto ng luto. Sa bango rin naman pag niluluto. Ito yung ating kakainin, may dilaw. Violet. Bago yung isda. Ari sa atin ay ano, bangus. Francino din eh. Pagkulang pa. Ang tawag din eh. Skyflakes, ano dito? Cracker. Pagkulang ang aking kain yan. Entregali yan. O siya, sige na. Bye-bye guys. Salamat sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.